Yo, what's up mga kapising? No? Ay, ikot muna tayo dito sa lansa natin. Barko maliit. Dito na sila nag-aabang. Alam mo, may mga problema. Wala namang mga problema. Oh, naghintay kami mga kapising na makadikit yung dalawang carrier doon bago kami didikit sa pang-apat na area namin. Hello.
Hello, hello.
<laughs> Ang mata, kitang-kita.
Puyat man.
<laughs> Puyat. Hupa-hupa na yung bagyo mga kapising, no? Pwede na kaming pumunta kahit saan. Kalmada na yung dagat. Pero nakakahuli pa naman kami dito. Baka dito lang muna kami. So ayan, nakadikit na yung isang carrier. Yung isa naman nakadikit. Susunod tayo dyan. Ito naman yung light boat, nag-aabang. Yung dalawa, iwan saan. Doon yung dalawa sa malayo. Walang balak dumikit. Doon, nakapwesto na si Nonoy. Saka si Mark. <laughs> Sasayaw pa nga yan eh. Di pa makasayaw, may trapa hawak siya eh. Uy, dami tulingan, no? Ngeng!
Yung tanaw kap, lalaki lamang.
Oh.
Mix babae small. Aron ba ta? Mix babae small lang. Wisik o tambaka.
So, tumawid tayo dito mga kapising kasi malayo. Hindi tayo makabidyo.
Di mo klaro. Klaro ba?
Saan na? Oh, na ito ray, wisik.
Pusit.
Wisik turay.
Pusit.
Small.
Ay na ang pusit oy.
Ay, di na lang. Salay-salay.
Wala na.
Na.
Wala na ba? Wala na makita.
Na isa ka buhok oh, salay-salay.
Ilang piraso na ka.
Ayun pa oh, isa.
Hindi mo makita.
Ayun pa oh. Ayun pa oh.
Wisik ka na, hindi na. Huwag klaro man.
Ah, ayun na na, ayun na na.
Wisik na na.
Laki SM. Mix babae small.
Oh, wala na. Wala na.
Wah!
Oh, wala man oh. Eh, SM ah, lalaki ang majority. Kanina, puro bayan ito kanina.
<laughs> Di ka makita. Di ka makita. Yung mga Destino boys. <laughs> Tumataba na kayo sa Destino ah. <laughs> May bagong career na parating, lipat na kayo doon. Oh, unahan agad kayo ng lipat doon. Destino kasi ito sila mga kapising kasi maliit. Tilawi daan? Tilawi daan. Oh! <laughs> Request. Sali daw sila, sali sa video. Shout out taga Samar. <laughs> Mawaray sa Samar. Oh, Oslo isa. <laughs> So ito yung pang-apat na area namin mga kapising, no? Baka sakali abuti ng 1,000 ngayon. Ikaw kusinero dito? Ah, sa Ilawan. Gwapo kusinero Ilawan ngayon ah. Kaya siguro bininas kayo. <laughs> Sarita. Ay, wala na. Di na lang. Gamay na lang. Gandang klase. Lamang yung lalaki. Yan. Lapit na to sumahod. Malat de.
Yabag!
Ha? Tikman nyo muna. Tilaw isa ba? Sa luma ito, sa ilawom. Tilaw eh. Ay, wala na. Okay lang. May 200 siguro.
Ganda ng mga galunggong, oh. Yung ganyan kalalaki lang sana galunggong, oh. Ganda. So, tulad nito, puro galunggong na lalaki. Ito yung galunggong lalaki mga kapising, oh. Mahaba. Pagka babae kasi, maiksi siya na malapad. Na hanap tayo ng babae. Babae, babae na galunggong. May hanap ako babae galunggong dyan.
Nood ah?
Saan ka punta? Ito babae. May nakita na ako babae. Yan, ito. Turog.
Masasabi ko po ngayon sa huli namin.
Ang huli namin ay isda. <laughs> Punuin mo. So, ito yung galunggong babae mga kapising. Medyo malapad-lapad siya. Kumpara dito sa lalaki. Yan. Oh. Ganyan ito lalaki. Ito yung lalaki. Tapos ito yung isa, babae. Kaiba. Kanino yan?
Hello guys, welcome to my vlog.
Oh. <laughs>
Hello, follow by jhoyjapps. Subscribe
Shout out, shout out,
Palo.
sa YouTube.
Page Sogador.
Palo, palo. <laughs>
Page Sogador, shout out.
Shout out dyan kay ano,
Ito, kaya kayo nagkalas. May inaabangan kayo nito.
kay Jetro Laurente, maestro sa Air Force 78.
Oh. <laughs> Si ano, yung maestro sa Javier City, di ba? <laughs> Shout out, Laurente din yun.
Si Lang, shout out daw kay ano yan, kay Maestro Dudong. O Idong.
<laughs> Sala doon. <laughs> Kala may salad, ha? So, nagbabalik sila ng lambat mga kapising.
Dulo ba? Dulo.
Ganyan yung trabaho ng nakasakay dyan sa, ano, Katser. Gabi-gabi, ganyan trabaho. Pagka malakas hangin yan, mahirap. Kasi yung tubig, basa talaga yan sila. Lalo pag malakas yung hangin kasi yung tubig niyan, basa yung lambat.
Delikado dyan yung ano, yung nagkakamada ng snap ring. Kaya ano, tulad niya, no? Kasi bumabagsak yung snap ring. Permes. Wala, parang di abutin ngayon. Parang di abutin ngayon. Sila, nandun na lahat. Tumawid na sila lahat. Pwede pa naman. <laughs> Tara, chip mo. <laughs> Naka-brace na, chip na kasi. Nung di pa nag-chip to, wala pang brace eh. <laughs> Balik uli. Oo, yung iba, mga basa na yung iba na yan. Hindi ganun kadali yung trabaho nila dyan, mga kapising. Kailangan mo dyan may pasensya. <laughs> You know. Ah, di naman abot sa akin yan eh. Di ba ito yung dulo? Hindi? Wala na. Wala na. <laughs> Ibalik mo uli. Baliktad uli.
<laughs> Kagulo na, nagkagulo na. Oh. Kaya yung floater, nagamit yan para papalutang. Hindi sasagad yung kable sa lupa. Yan, tapos na. Laki na lambat yan mga kabisig. Mahigit isang hektarya kaya kulungin yan. Anong binabantayan mo dyan? <laughs> Ba't dito ka?
Ayun oh, tubig.
Ah, <laughs> tubig.
Tubig.
Dito ka dapat nagbantay. Ba't dito ka? <laughs> Parang bantay sa lakay ka. <laughs> Ayun, kinakamada lang nila dyan. Kasi isasalin yan doon sa pauwing area. Ay, wala na pala yelo to. Kaya pala dumikit kanina. Destino. Tulog-tulog lang. Hindi sinasalukan, tulog-tulog lang.
Buhay ng Destino.
Pet, kinsa man tong namatay, Pet? Kinsa tong namatay? Ito sa taga inyo ba namatay? Ha? Rolita man siguro to? Ah, Rolida? Wa to kanhi dire. Mura-mura magnaong gud ni kuan. Katong kisa gani itong kuan ni Yoyon? Katong nag-vlog-vlog pod. Katong naghiwalay ba sa asawa niya? Oh.
Isyo na. Isyo.
Special kayo ah. Special. Dito naman tayo, tingnan natin yung niluluto na kusinero. Oy. Galunggong ang ulam namin. Ay, matambaka. So, ito yung ulam namin ngayon mga kapising. Sabaw. Sabaw at saka inihaw. Ihawin to. Lalaki ng galunggong. Ganito sana kalalaki lahat. Mahal to. So, hanggang dito lang muna mga kapising, no? Ayun yung pang-apat namin. Siguro baka alanganin siguro sa 1,000 uli namin ngayon. So, hanggang dito lang muna. Maraming salamat. Ops! Tayo.